Patuloy pa ring ipinag-uusapan sa social media ang paglantad ng umano'y dating karelasyon ng King of Rap na si Francis Magalona. Hindi lamang ang kanyang rebelasyon patungkol sa kanilang naging pagsasama ng yumaong rapper ang ikinagulat ng mga netizens, ngunit maging ang katotohanan na mayroon raw silang anak na ngayon ay 15 taon na nagngangalang Gail Francesca. Marami sa mga netizens ang humanga sa ganda ng dalagita nang mapansin ng ilan ang pagkakalapit ng mukha nito kay Francis M. Nakuha rin daw nito ang galing ng ama sa pagkanta, lalo na sa pagrarap. Sa naging pag-uusap ng mag-ina sa kay Boss Toyo ng Pinoy Pawn Star, pinagbigyan ni Francesca ang request nila Boss Toyo na kumanta ng awitin ng kanyang namayapang ama at kinanta niya ang Bagsakan kung saan ipinakita niya ang galing sa pagrarap. Dahil dito ay tinanong ni Boss Toyo si Abigail kung mayroon ba silang planong pumasok ang anak sa showbiz gayong isa rin itong performer, gaya ng ama at lalo na at magaling din ito mag-rap. Saad naman ni Abigail ay soon papasukin rin ni Francesca ang showbiz, lalo na ang pagkanta. Hindi tuloy maiwasan ng mga netizens ang hinuhang kaya lumantad sa publiko ang mag-ina ay dahil sa nais ni Francesca na pumasok sa showbiz, batay na rin sa naging sagot ng kanyang ina. Sa loobin ng mga netizens ay maari namang sumikat si Francesca dahil talentado naman ito pero hindi na kailangan pa ng ganitong publicity, lalo na at namayapa na ang taong involved. Sana raw ay nag-focus na lang na mapaunlad ang talento at makilala, hindi sa paraan na ginawa nila na ipinaalam sa buong mundo ang kasalanan ni Francis M sa kanyang legal na pamilya. Nakakaladkad raw tuloy ang pangalan ng master rapper gayong yumao na ito. Saad ng ilang mga nagkomento, pwede naman sanang sumikat anak niya na di kailangan pa ang ganitong publicity. At kaladkarin pa yung kasalanan ng yumao, sana nung buhay pa yung tao ginawa na niya ito para makapagsalita naman yun. Eh wala na. Sisikat naman yata tong batang ito kasi may talent naman anak niya. Bakit kailangan sa ganitong way pa ipakilala ang anak? At Diyos ko, menor de edad ang bata na panghihimasukan na ng mga tao ang private life ng bata. Gusto mag-artista pero gagamitin pangalan ng tatay. Mabuti sana kung okay sila sa legal na family. Eh sila pa tong maingay. Nakakahiya lang na sila na ang sabit sila pa ang ganyan. May talent naman yung bata, sana dun na lang sila nag-focus, hindi yung pinaalam pa sa buong Pilipinas na anak siya sa labas ni Francis M. Masakit din syempre doon sa legal family ni Francis yun na patay na yung tatay nila na drag pa yung pangalan sa ganyan. Mas madali kasi makapasok sa showbiz industry kapag ibubunyag na anak siya ni Francis M. Maraming opportunity at mga scout na pwede siyang makitaan ng galing, ganyan ang magulang gagawin lahat para sa ikabubuti ng anak.